Siya, si Ricky Davao, isang pangalang hindi kailanman kumupas sa mundo ng pelikula at telebisyon. Kilala sa kanyang husay sa pag-arte, tahimik na dignidad, at disiplina sa bawat papel na ginagampanan. Ngunit bago pa man siya maging respetadong aktor at direktor, isa muna siyang simpleng batang may pangarap, lumaki sa isang pamilyang may kultura ng sining at disiplina. Ipinanganak si Frederick Charles Caballes Davao Junior noong May thirty, nineteen sixty-one. Anak siya ng veteran actress na si Charlie Davao. Kaya't mula pa lang sa pagkabata ay nakapaligid na sa kanya ang mundo ng entertainment. Lumaki si Ricky sa isang tahanang bukas sa sining kaya hindi nakapagtatakang mahilig siya sa musika, sayaw, at teatro. Nag-aral siya sa Mapua Institute of Technology, ngunit hindi doon nagtapos ang kanyang landas. Mas umigting ang kanyang interes sa performing arts. Bago pa man sumikat bilang aktor, isa munang dancer si Ricky. Sumayaw siya sa mga professional ballet and jazz companies noong dekada eighty. Sa panahong iyon, mas nakilala siya sa entablado kaysa sa kamera, pero hindi nagtagal ay napansin din ng mainstream media ang kanyang kakaibang presence at talento. Hindi basta-basta ang kanyang pinagdaanan. Bago siya maging isang household name, dumaan muna siya sa matinding disiplina bilang performer. At dito nagsimula ang kanyang tunay na kwento, isang kwentong magpapatunay na ang tagumpay ay hindi lang dahil sa talento, kundi sa tiyaga, respeto sa sining, at tunay na dedikasyon. Sa kabila ng tagumpay niya bilang dancer, hindi doon natapos ang sining ni Ricky Davao. Nagsimula siyang pumasok sa teatro at kalaunan ay sa pelikula. Ito ay isang hakbang na magpapakilala sa kanya bilang isa sa pinakamahusay na aktor ng kanyang henerasyon. Unang nakilala si Ricky sa independent at experimental theater. Sa teatro niya pinahusay ang kanyang acting skills, mula sa matinding memorization ng script hanggang sa live performance na walang cut o take two. Doon siya natutong aralin ng malalim ang mga emosyon ng karakter. Ang kanyang unang exposure sa pelikula ay noong dekada eighty, kung saan unti-unti siyang napapansin sa mga supporting roles. Isa sa mga unang tumatak na pelikula niya ay ang Misis Mo Misis Ko noong nineteen eighty-eight na nagbigay sa kanya ng mas malawak na audience. Mula roon, nagdire-diretso na ang mga proyekto, mula drama, action, hanggang romantic films. Ngunit higit sa pagiging leading man, si Ricky ay mas kilala bilang character actor. Hindi siya nakulong sa iisang imahe, kaya niyang gumanap bilang mabait na ama, kontrabida, politiko, doktor, o simpleng karaniwang tao. Isa sa mga unang roles na lalong nagpatingkad sa kanya ay ang Babae sa Bintana noong nineteen ninety-eight kung saan pinuri ang kanyang natural at mahusay na pag-arte. Habang tumatagal, mas lalong nahasa si Ricky sa pelikula at telebisyon. Dumami ang mga producers at direktor na nagtitiwala sa kanyang kakayahan. Dahil alam nilang hindi basta artista si Ricky kundi isa siyang tunay na aktor na may lalim, dedikasyon, at respeto sa kanyang sining. Hindi maikakaila na isa si Ricky Davao sa mga pinakakilalang character actors ng kanyang panahon. Sa dami ng pelikula at teleseryeng kanyang nilahukan, tumatak ang kanyang pangalan hindi lang sa mga manonood, kundi pati na rin sa mga kritiko ng industriya. Isa sa mga pinakapinuri niyang pelikula ay Babae sa Bintana noong nineteen ninety-eight, kung saan ipinakita niya ang kanyang versatility sa pag-arte. Kasunod nito ay lumabas siya sa Kahapon May Dalawang Bata noong nineteen ninety-nine na nakakuha ng maraming papuri mula sa Cine Manila at FAMAS. Hindi rin siya natakot sa mga offbeat at mahirap na roles. Sa bawat karakter, palaging may lalim, may emosyon, at may consistency na hindi madaling makuha. Kilala si Ricky sa pagiging prepared actor dahil madalas niyang pinag-aaralan ang kanyang karakter, isinusulat ang background ng role kahit hindi ito nasa script, at kinakausap ang direktor para sa tamang atake. Bukod sa pagiging aktor, pinasok rin niya ang pagdidirek. Naging direktor siya ng ilang independent films at theater productions, kung saan mas lalong naipakita ang kanyang artistic vision. Para kay Ricky, hindi lang ito trabaho, isa itong misyon na magkwento ng makabuluhang istorya para sa mga Pilipino. Sa likod ng kamera, isa si Ricky Davao sa mga artistang nanatiling private at grounded sa buhay. Sa kabila ng tagumpay niya sa showbiz, mas pinili niyang pagtuunan ng pansin ang kanyang pamilya. Ikinasal siya kay Jackie Lou Blanco, anak ni Pilita Corrales, isa ring aktres at T V personality. Matagal silang naging mag-asawa at biniyayaan ng tatlong anak, dalawa sa kanila ay sina Ricky May at Kenneth, na minsang pumasok rin sa showbiz. Sa maraming panayam, palaging binibigyang diin ni Ricky ang kahalagahan ng pagiging isang responsableng ama at asawa. Kahit abala sa trabaho, sinisikap niyang maglaan ng oras para sa kanyang pamilya. Ngunit tulad ng maraming relasyon, hindi rin naging perpekto ang kanilang pagsasama. Kalaunay naghiwalay sina Ricky at Jackie Lou. Ngunit nanatili silang magkaibigan at mabuting magulang sa kanilang mga anak. Isa itong patunay ng pagiging mature at marespeto ni Ricky bilang partner at magulang. Bukod sa kanyang personal na buhay, kilala rin siya sa pagtindig sa mga isyong panlipunan. Isa siya sa mga artistang lantad na nagpahayag ng suporta sa mga progresibong adhikain. Hindi siya natakot magsalita laban sa katiwalian, at madalas siyang makikitang sumusuporta sa mga proyektong may kinalaman sa edukasyon, kultura, at karapatang pantao. Si Ricky Davao ay hindi lamang aktor kundi isa siyang mamamayang may malasakit. Naniniwala siyang may obligasyon ang sining na tumulong sa bayan, at sa kanyang sariling paraan. Ginawa niya ito ng may integridad at dignidad. Sa kabila ng paglipas ng panahon, nanatiling aktibo si Ricky Davao sa industriya ng showbiz. Hindi siya kailanman nawala sa sirkulasyon. Patuloy siyang tumanggap ng proyekto, maging sa pelikula, telebisyon, o teatro. Isa siya sa mga iilang artista na kayang pagsabayin ang pagiging aktor at direktor, habang pinapanatili ang mataas na kalidad ng kanyang trabaho. Sa mga huling taon niya, mas lalo pang lumalim ang kanyang mga role. Nakita ng publiko ang kanyang maturity hindi lang sa anyo kundi sa damdaming ipinapahayag sa bawat karakter na kanyang ginagawa. Ang kanyang presensya sa mga teleserye gaya ng Royal Blood at Widow's Web ay patunay ng kanyang walang kupas na husay sa pag-arte. Noong twenty twenty-four, lumabas ang balitang may iniinda siyang karamdaman. Bagamat hindi agad ibinunyag ang detalye ng kanyang kalagayan, ramdam ng mga malalapit sa kanya ang unti-unting paghina ng kanyang katawan. Sa kabila nito, nanatili siyang propesyonal sa trabaho at hindi iniwan ang kanyang responsibilidad bilang aktor. Ayon sa mga kaibigan niya sa industriya, si Ricky ay nanatiling matatag at positibo. Hindi siya naging pabigat sa kahit anong production. Tahimik niyang hinarap ang kanyang sakit, walang kaarte-arte, walang paawa. Isa siyang tunay na mandirigma, hanggang sa huli. Noong May two, twenty twenty-five, namaalam si Ricky Davao sa edad na animnapu't tatlo. Ayon sa pahayag ng kanyang pamilya, matagal na niyang nilalabanan ang isang matinding sakit, ngunit pinili nilang panatilihing private ang detalye nito bilang paggalang sa kanyang kagustuhan. Tahimik siyang pumanaw, napaliligiran ng kanyang mga anak at malalapit na kaibigan. Bumuhos ang mensahe ng pakikiramay mula sa mga kasamahan sa industriya, mga artista, direktor, at manunulat na minsan niyang nakatrabaho. Nagbigay sila ng tribute para kay Ricky bilang isang napakabait na tao, walang ere, at palaging handang tumulong sa mas nakababata, at sa kanyang paglisan, lalong napatunayan na hindi lang siya basta artista. Tulad ng mga batikang aktor na pumanaw na rin, si Ricky Davao ay isa ring institusyon pagdating sa pag-arte. Hindi matatawaran ang iniwang marka ni Ricky Davao sa industriya ng sining. Ngayon, gusto naming marinig ang inyong saloobin, ano ang pinaka-nagmarka na role o alaala ninyo kay Ricky Davao? E-share nyo na sa comment section at pag-usapan natin yan.